fifteen, yung Monday. Fully booked na rin? Lahat? July fifteen and sixteen. So fully booked na. Meron pang seventeen, eighteen, nineteen. Okay. So available pa yan. Eh, magpabook na kayo para maganda. Merong S M dyan, ha?
Hello?
Hello?
Kuya Wil?
Ay!
<laughs>
Pare! Pare koy!
Kuya Wil?
Ay! Sino to? Hello?
Oo, oh, Kuya Wil.
Oy! Ano pangalan mo, Brad? Brad?
Makoy season po, Makoy season.
Macoy!
Opo, opo, Kuya Wil.
Taga saan ka, Macoy?
North Cotabato po.
North Cotabato si Macoy, ha? Wow, layo! Malawak ka taga North Cotabato. Magandang gabi po. Nanonood ka ba, Macoy?
Opo.
Ano, ikaw ba? Ilang taon ka na ba, Macoy?
Sir?
Ilang taon ka na, Macoy?
thirty-one.
Ano trabaho mo?
Ah, formal po, at saka minsan kasi naka-extra ng ano, motorcycle.
Ah, eh, kamusta naman ang buhay? Ikaw ba may pamilya na, Macoy?
Opo, may tatlo po akong anak.
Ah, kamusta naman ang buhay dyan sa North Cotabato?
Medyo nakakaraos din, Kuya Wil.
Ikaw?
Kahit may, may kahit nahirapan ako eh, tatawid ko pa rin pamilya ko eh. <laughs>
Okay, tama yon, Macoy. Yan ang tunay na ano, di ba? Haligi ng tahanan. Ikaw ba, Macoy, eh, nanonood ng Will to Win? Alam mo bang babalik na tayo?
Opo, opo.
Kailan tayo babalik? Anong, anong date?
fourteen po, fourteen.
fourteen ng ano?
July po, July.
Okay. Saan gagawin yung fourteen?
Po?
Saan gagawin yung July fourteen? Saan natin gagawin?
T V five po, T V five.
Okay. Tama. Manonood kasi sila. Saang lugar? Saan lugar?
Novaliches po, Novaliches.
Oo. Hindi, yan yung studio natin sa Lunes. Yung fourteen, Linggo. Di ba mag-o-opening tayo? WILcomeBackParty. Meron tayong Will Job Fair. Okay, so kail-, saan gagawin yon?
Hindi mo ba nadinig nung sabi ko saan gagawin? Macoy?
Sir, di masyado, masyado kasi malakas ang ulan dito, sir. Kuya Wil.
Ah, ah, hindi mo ako madinig?
Oo, malakas talaga ang ulan.
O ba? Okay, babaguhin ko yung tanong ko ha, para mas madali. Macoy, para manalo ka ng sampung libo ha? Macoy.
Kuya Wil.
Okay, malakas ba ulan ngayon dyan?
Ah?
Malakas ba ulan?
Opo, mal- masyado malakas.
Ah, ganon. O sige, tawagan na lang kita bukas. Okay?
Po?
Tatawagan na lang kita bukas, ha?
Naku, Kuya Wil.
O bakit?
Kuya Wil.
Malakas ang ulan, di tayo magkaintindihan. Nawawala ka.
Hello?
Nawawala ka eh. Malakas ang ulan.
Hello, Kuya Wil.
Malakas ang ulan, hindi mo ako nadidinig?
Na, narinig ko na.
<laughs> May ulan pa ba?
Nandito na ako sa ano, nakatago na ako.
Saan ka nagtatago?
Dito sa may ano, dito sa may basta sa loob.
Okay. May ulan pa ba? Wala na.
Meron pa pero medyo narinig ko niyang ano.
Okay. Nadidinig mo ako?
Opo, Kuya Wil.
Di ba July fourteen tayo babalik? July fourteen. Saang lugar?
Oo.
Saan lugar tayo magse-celebrate? Saan lugar?
Sa Buko.
Saan?
Sa Buko po. Channel, Sari-Sari Channel.
Ah, yung sa mga channels natin. So, alam niya kung saan tayo mapapanood. Eh, sige, ibahin ko na lang yung tanong. Okay?
Opo.
Sige. Saan tayo magsha-show sa linggo?
T V five po, T V five.
Okay, paulit-ulit. Ah, paikot-ikot lang tayong dalawa. Okay. Ano ba pwedeng itanong sa kanya? Okay. Sa larong Hep Hep Hooray, ano ang dapat gawin pag sinabi mong hep hep? Gandang tanong yan, ha? Yan. Sa larong hep hep, ha?
Hooray!
<laughs>
Hooray!
Hindi. Sa larong hep hep hooray, ano ang dapat mong gawin pag sinabi mong hep hep?
Hooray!
<laughs> Okay. Ang galing mo, ha? <laughs> Ay, pag sinabi kong hooray, hooray?
Hep, hep!
<laughs> Okay yan. Umuo na ng papremyo. Meron kang ten thousand ka!
Maraming salamat po, Kuya Wil.
Ano gusto mo sabihin?
Hindi mo na ako mamasada bukas.
<laughs> Oo, wag na muna. Ilabas mo yung pamilya mo. Bumili kayo na makakain.
Ah, shopping-shopping muna, Kuya Wil. So, soli ko muna kasi ito ng motorcycle. Kaya nakarent lang ako eh.
Ah, nagre-renta ka lang. Nagre ano ka lang, boundary.
Opo.
O, saan mo dadalhin yung pamilya mo?
Opo.
Saan mo dadalhin?
Kakain kami sa labas.
Saan lugar? Saan? Ano kakainin nyo?
Ah, gusto kasi ng mga anak ko sa Jollibee.
Oh. Talaga, ilan ba anak mo?
Tatlo po.
May Jollibee dyan, may Jollibee.
Oo, oh, meron po.
Okay, uh, kailangan makuha mo tong pera, Macoy. Mag-download ka ng Maya. Ha? I-download mo yung Maya, ha?
Opo.
Doon namin padadala.
Opo, Kuya Wil. Maraming salamat po, Kuya Wil.
Okay, masaya ka ba?
Wala na ako ng buhay si Kuya Wil sa ka, ano.
Ha?
Sobrang saya po.
Yung asawa mo, nasan?
Kuya Wil?
Yung asawa mo, nasan?
Dito po.
Okay, alam niya nanalo kayo.
Narinig niya, narinig niya po yung ano, tawag mo.
Okay. Nakainom ka ba?
Opo, tubig.
<laughs> Okay, thank you very much. Macoy!
Oh, oh.
Ingat kayo dyan. Bye-bye.
Ah, sige po, sige po, Kuya Wil.
O, mag, o mag-up ka na ng ano, mag-load, ano, mag-upload ka na ng ano, Maya.
Maraming salamat po.
Maya, ha? Okay? Isa pa.
Opo, opo, opo.
Okay, sa pantawag, sa pantawag, go.